Kumita bilang isang ticket assistant. Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang umattend sa concerts o events, subukan ang ticket assistance. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Karamihan sa fangirls o fanboys ay busy persons, kaya wala silang oras na pumila at magpuyat. Sa kabila nito, gusto nilang makita o ma-enjoy ang fan meeting o concerts ng kanilang favorite artist. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na mahaba ang pasensya at isa ka ring fangirl o fanboy, why not make money out of it? Simple lang ang gagawin mo. Mag-post ka lang sa iyong social media page or sa group pages para sa ticket assistance. Kapag may nag-comment or personal message sa'yo, communicate with the client properly at itanong mo kung ano ang desired seating nila. Pagkatapos ay abangan mo ang announcement ng production kung kailan ang kanilang ticket selling. Then pumila ka ng mas maaga sa mismong araw na ito, like 6 hours bago mag 12 midnight, upang masiguro mong secured ang ticket ng iyong client. Ang kitaan dito ay depende sa rate na ibibigay mo sa client. Posible ka magpatong ng service charge na 500 pesos up to 1,000 pesos. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, 'di ba, hindi napupulot ang pera.